Magandang araw sa inyo lahat mga kapuntos, at gaya ng sinabi ko nung, nung nakaraang video, eh meron tayong bagong pakulo kung saan sa dulo ng video na ito na ating tatalakayin ay ang pagsagot sa mga comment ninyo na nasa comment section. Kaya sa mga nais malaman ng aming kasagutan sa inyong mga naging comment sa mga nakaraan naming video, panoorin nyo po hanggang sa dulo ang video na ito. Maraming salamat po. Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Is unmute, bro?
Uh, magandang gabi po, uh, Brother Jando at sa buong Punto por Punto team.
Yes, hello bro. Good evening bro.
Tatanong lang po. Ah, ah, po, uh, magtatanong lang po.
You go ahead bro.
Ah, napanood ko yung kaninang umaga yung isang video na katotohanan ay ating pag-usapan yata yun na tungkol sa isang caller na uh, ano na kausap ni Father Darwin na nag-react sa nang mag-usap sila, nag-react siya kay, kay Father Darwin. Um, ang katanungan ko po ay um, tungkol po sa ah, ano ba talaga ang may iba ibang klase ba ng spiritual reaction, ah, kung matatawag ba yun na reaction pag pag ang isang tao ay possessed o may kaugnayan sa uh, mga <clears throat> fallen angel, may may iba at ibang spiritual reaction ba?
Okay, Brother Wendell. Brother Wendell?
Oh, wala si Brother Wendell.
Okay.
Ayun.
Uh, kung may reaction ba, depende na kapatid. Ang kadalasang may reaction, yung mga open and psychic abilities na. No? May reaction talaga yan. Pero, uh, yung sabi ni Father Chad Ripperger na bawat mortal sin, ang katumbas niyan ay demonic possession. Bawat mortal sin, ang katumbas ay demonic possession. Nakakita na ba kayo na na a drug lord na naposes? Wala, di ba? Killer na naposes? Wala. Maliban lang kung lalapit sila sa Office of Exorcism. Uh, yung mga babaero, yung mga nanood ng uh, pornography, masturbation at iba pa. Kung mortal sin ang katumbas ay demonic possession, bakit di tulad sa ibang mga open and psychic abilities na mag-react? Dahil may iba't ibang paraan ang demonyo at magaling silang magtago sa katawan. Una, sa mga may mortal na kasalanan, pwedeng hindi ko kayo galawin. Manatili lang ako sa katawan at hindi ko kayo papakitain ng demonyo. Baka sa isip ng demonyo, baka maniwala kayo na may Diyos at magbago pa kayo. Sige, patuloy lang kayo. Dahil may araw naman kayo pagkatapos sa buhay ito. O, yun ang delikado. Kaya ayon kay Saint Padre Pio, ang napakadelikado sa buhay ng tao, yung, yung hindi inaatake ng demonyo. Dahil ang demonyo ay hindi umaatake sa tao na nahulog na sa kamay ng demonyo. Oh, so may iba't ibang taktika ang demonyo, kapatid.
Yun.
Ah, okay.
Uh,
So ang, ang, ang nag-react pala ang, ang possessed na ano, open ang psychic ability. At yung hindi na gagambalain ng demonyo ang kanyang mga na para pahirapan ay yung nakuha na pala niya yung ano, yung kaluluwa. Yun, yun ba?
Oh, kaya nga wala tayong makita na mga kurakot na politikong na-possess, di ba ba? Wala tayong nakita, may, may, merong mga pulis na nakapatay ng mga mga drug pushers na pumunta sa uh, nagpatulong sa office dahil nang uh, lumapit sila sa office, nag-react talaga.
Opo.
No? So, iyon talaga ang katibayan na totoo ang sabi ng mga dalubhasang exorcist. Bawat mortal na kasalanan, katumbas niyan ay demonic possession.
Ah, okay. In relation naman po dito sa, sa uh, reaction, um, na ano rin ko rin, na ano, na-observe ko rin sa video, yung nag-ano si Father Darwin na about, uh, ano, ay hindi, uh, na-observe ko rin na parang uh, delikado kung ang isang tao mag, mag-perform ng um, exorcism sa kanyang sarili, uh, delikado kung magkaroon ng retaliation. Ngayon na ano, habang nakakinig ako dito sa Punto por Punto kasi medyo matagal na rin ako na, na nanonood, eh mayroon bang pagka uh, iba-iba't ibang iba't ibang klase ng spirit uh, ng retaliation yung demonyo?
Yes, ang retaliation ng demonyo, ah, kapatid, pwedeng before sa deliverance, during, and after deliverance. Oh, so, yun ha, before, during, and after. Saan siya pwedeng mag-retaliate? Pwedeng sa mga mahal sa buhay, pwedeng sa kaibigan, pwedeng sa works, pwedeng sa properties, oh, pwedeng sa posisyon, o pwedeng sa yung tinatrabahuan. So, yon. Kaya, napaka-importante na uh, nanatili tayo sa posisyon natin. Anong ibig sabihin? Una, bago tayo mag-deliverance sa sarili, sigurahin natin na nasa, nasa proper state o uh, proper faith, state of morality, at yung proper disposition of uh, uh, morality, state of grace, no? Yon ang kailangan. At huwag talagang mag-deliverance outside sa family. Dahil alam ng fallen angels hanggang saan lang ang ating authority.
Very legalistic ang fallen angels. Kung sakali nakaanib kayo sa sa Office of Exorcism, dahil very legalistic ang fallen angels, dapat ang pagiging deliverance minister mo may written talaga na pahintulot sa chief exorcist at sa obispo ng diocese.
Um, okay. Um, isang nakalimutan ko kailan yun, may, may isang pagkakataon na may tumawag sa dito sa Punto por Punto na isang seaman siya, nagpapananonood dito ng Punto por Punto. At parang sina, ang pagkakaintindi ko kasi nag-ano siya na mag-deliverance, uh, isa sa kasagutan doon ay yung kapitan mismo ng barko ay pwedeng mag-deliverance sa kanyang mga tauhan uh, dahil person in authority naman siya uh, sa barko. Tama pa ba yun?
Yes, yes, yes. Uh, dahil siya kapitan, person authority siya sa mga nasa barko. Kaya, di, kaya very legalistic ang demonyo. Depende kung ikaw ang presidente sa organisasyon, religious organization, may authority ka sa uh, organization ninyo. Kung ikaw ang ama, authority ka sa pamilya ninyo. So kung uh, y- y- yun talaga kapatid, ang uh, authority.
So kahit walang written ano na uh,
Walang uh, kahit walang written, uh, in case of emergency, uh, in the absence of the appointed exorcist, pwede na makagawa ng uh, deliverance, deliverance yan. Pero pagkatapos ng deliverance, kailangan talaga yan na ma-follow up sa Office of Exorcism dahil magaling magtago ang demonyo. Hindi yan basta-bastang aalis, lalo na yung uh, head possessor. No? Uh, pwedeng aalis yung mga uh, lower rank, pero ang head possessor manatili. Bakit manatili ang eh, kaya nga may series of uh, solemn exorcism na ginagawa ang mga exorcist, may series deliverance, at yung di madala na basta-basta sa deliverance, doon na talaga sa uh, solemn exorcism. At sisiguruhin pa, yung isa sa mga nagbigay lektora namin, foreigner na exorcist sa U S T, sabi niya, meron siyang taktika na matapos matapos ang solemn exorcism, uh, okay, na normal na ang uh, demoniac, normal na. So, kunwari, uh, pahintulutan na niyang umalis ang demoniac kas- kasama yung mga nagdala sa kanya. Pero nang sila'y paalis na, bigla niyang gawin ang gawin ulit ang solemn exorcism. At doon naman mag-react. Oh, yon. Ah, taktika yan ng uh, uh, exorcist na nag-lecture lecture sa amin. So, pwede ang uh, kapitan dahil siya ay nasa mataas na posisyon, under niya yung uh, yung pumasok sa atin, no? Pwede. Pero hindi ibig sabihin na yung head possessor ay umalis na. Pwedeng nanatili at nagtago yan sa katawan. Dahil yung mga uh, lower rank, pagsikapan talaga nila na hindi mapaalis ang high rank. Dahil kung makaalis ang high rank, mahirapan na pagpasok ang lower rank. Yan po, kapatid.
Oh, sige. Maraming sa ah, ano, um, so itong mga ah, ito bang itong tungkol sa uh, exorcism ba, uh, reaction, mga spiritual retaliation, ito po ba ay nasa sa, sa um, spiritual theology? At ano ang pagkakaiba nito kung mayroon mang spiritual theology sa theology na uh, regular?
Yes, uh, meron tayong tinatawag na uh, discernment of mystical phenomenon, pero hindi lahat yan. May, meron tayong tinatawag na angelology and demonology, pero hindi lahat ng mga seminaryo ay meron yan. Kaya yung i-appoint na appointed ng bishop na pare na magiging exorcist, kailangan talaga siya na uh, gabayan at i-guide at isa, isa ilalim sa annual formation and sharing of experiences sa Philippine Association of Catholic Exorcists.
Ah, sige. Yeah, uh, yun lang po. Maraming salamat po, uh, Brother Wendell. At maraming salamat din po sa buong Punto por Punto team. At uh, God bless us all. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang gabi.
You are welcome po, kapatid.
Magandang araw po sa inyong lahat at sa umagang ito, yung po ang ating feature na video. At may babasahin po tayo dito ngayon na shout out. Ito ay galing kay Abigail Maribao. Sabi niya dito, nindot kaayo ang inyong ministry team ni Father Darwin. Hanay kaayo, nindot ang inyong pag pagpapalapnag sa maayong balita sa katawhan. Makawala sa kakapoy ug makaabtik sa pangunahuna. Wala gyud akong kakapoy sa trabaho, eleven p m na makapahuway. Salamat kay ninyo, Brother Father Darwin. Watching from Riyadh. God bless po. Okay, sa mga hindi nakakaintindi ng Tagalog, ah, ng Bisaya, Tagalogin po natin. Napakaganda po ng inyong ministry team ni Father Darwin. Napaka, napaka, ano ba yung hanay? Napaka-arrange talaga at napakaganda ng pagka, pagpapalaganap nyo ng magandang ebanghelyo sa mga tao. Nakakawala po siya ng pagod at nakakapag, ano ba, uptake, ano ba yun, uptake, uh, nakakapag uh, activate na siguro, activate sa isip, yung, yung medyo inaantok na, muling na-activate, ano, ang isip at nakakawala ng, ng, ng pagod sa trabaho. eleven p m na siya nakakapagpahinga. Salamat kaayo. Salamat sa inyong lahat, Brother and Father Darwin, watching from Riyadh. God bless po. Yun ay galing kay Abigail Maribao. So, punta naman tayo ngayon sa ating tanong. Ito ay galing kay Annalyn, Annalyn Ramos. Sabi niya dito, sana po may Tagalog version para sa mga ibang dialect, lalo na po sa aming mga taga-Tagalog, Ilocano at iba pang lingwahe. Okay. Uh, ganito kasi yan. Yung mga speaker si Father Darwin, uh, mga Bisaya yon. Kasi yung mga uh, mga tao na kanilang uh, pinapangaralan, mga Bisaya rin. Sa mga Bisaya rin sila. Hindi ko alam kung sakali na ma-invite si Father Darwin doon sa Luzon, sino kayang sasama? Hindi ko alam kung sino sasama doon. Kasi pag nasa Luzon, kailangan talaga magtagalog, ano? Si Brother Argue, hindi pwede kasi hindi siya ano sa Tagalog, bihasa. Si Brother Leo naman, uh, masasabi ko lang siguro mga twenty percent to thirty percent lang alam niya sa Tagalog, no? Eh, Brother Johnny, hindi ko alam. Brother Sherwin, may alam yan na, na nasa ano lang, nasa sa mga sixty to seventy percent Tagalog, no? Si Brother Sherwin. And then, So, yung fluent Tagalog, hindi sila gaano makano doon. Tsaka si Father Darwin, ultimo yung ano ni Father Darwin, mga nasa mga ano lang, mga eighty to ninety percent lang yung kanyang ano, or ninety to ninety-five percent yung matatagalog. Pero, uh, ginagamit nila wikang Bisaya dahil mga Bisaya speaker kasi yung nakik-, ang mga Visayan speaking yung mga nakikinig. Yun ang reason kaya sila nagbibisaya. Kaya sa mga Tagalog, pasensya na po kayo kung di nyo maintindihan. Much better na ma-invite nyo si Father Darwin dyan sa Luzon para naman ano, uh, makapag-Tagalog si Father Darwin at ang buong team. Yun. Yun ang, yun ang nakikita kong paraan para mapilitan silang lahat magtagalog. Para silang lahat mapilitang magtagalog, ang kailangan lang gawin, imbitahin sila na mag-talk sa Luzon. Yon, kasi pag sa Luzon, magbisaya sila, di sila maiintindihan. So, tinitiyak ko ang buong team na isasama niyan, mga marunong sa Tagalog, o kaya nakakapagsalita ng wikang Tagalog. Yun, yan ang, yan na. Pero as long as ang, ang venue ng kanilang talk ay nasa part of Visayas and Mindanao, talagang mabibisaya talaga sila. Yun. Gusto niyo magtagalog sila para Darwin ng buong team? Invite niyo dyan sa Luzon. Okay, maraming salamat po and thank you.